Hello guys! Ayan, welcome back to my channel. So ito nga pala yung aking mga paninda sa aking TikTok shop. So kung sa mga hindi pa po nakakaalam na ako po ay merong ano, may shop po ako sa TikTok. No, doon ko po nilalagay yung mga paninda ko na Avon product. Opo, legit seller po ako ng Avon product. So pwede nyo po i-follow yung ano ko, yung shop ko sa TikTok para po pag may kailangan kayo, like for example, yung ano, uh, cologne, yan, kagaya nito, cologne na pambata po ito. Ayan, one hundred eighty-five lang po ninyo yan makukuha. Ayan, tapos may mga pa-discount pa yon si TikTok shop, no? Kaya po pwede po kayong ano, pwedeng pwede po kayong mag-follow sa store ko. Tapos may mga pa-freebie pa yan pagka ano, pag new follower ka at saka pag nag-check out ka. Ayan, kagaya nitong bay, ano, Avon Care na ano, lavender scent, mabentang mabenta po ito sa TikTok shop. Kaya meron po tayo dito mga stock. Ayan, para just in case may mag-check out, meron po akong immediate na stock dito. So ngayon ang ginagawa ko kasi inaayos ko siya kasi magulo na naman yung aking ano, aking store. So nilalagyan ko siya ng plastic para hindi siya ano, hindi siya ma madudumihan. Ayan, para hindi siya madudumihan. Or if in case kung may bibili man, tatanggalin ko na lang yung plastic para ano, para malinis siyang tingnan, di ba? So ayan, kagaya niyan. Medyo may dumi sa ibabaw. So punasin ko lang yan. Pupunasan ko yan para ano, para hindi siya madumi bago ko siya ilagay sa plastic. Ayan, para ano, maganda siya tingnan, di ba? Malinis. Yan, patuyuin lang po natin muna. So, ayan pa yung mga iba kong ano, ilalagay din natin yan sa plastic. Ayan, meron ding lotion yan. May kapartner na lotion yan. Tapos, may kapartner na ano, na wash. Tatlo yan, isang set. Pwede kayong bumili niyan sa aking shop. Follow nyo lang po yung TikTok shop ko, Ann Sari Sari Online. Sa mga nagti-TikTok dyan, ayan, pwede rin kayong mag-affiliate seller. I-add nyo lang sa ano, sa account ninyo yung product na gusto ninyong i-ano, i-feature sa inyong account para pag may bumili, meron kayong commission. Diba? Ayan. Ay, kabayo. <laughs> <laughs> Yan, punas-punas para ano, naglag yung isa. Pa, ikutin natin yan. So, diba? Ayan. By the way guys, ito maganda ito. Safe na safe ito sa mga ano, sa mga baby natin. Dermatology tested kasi yung mga product na inaano, pinoproduce ni Avon. May sariling ano kami, may sariling planta po si Avon na paggawaan ng mga ganitong product. Ayan. Kaya garantisado po iyan na ano, na safe gamitin araw-araw. Tanggalin ko muna yung tag. Tapos ibalik ko lang mamaya pag ibalot na siya. So ito yung ginagamit ko palang pambalot, plastic ng yelo. Okay na yan, di natin kailangan ng ano, ng bonggang pambalot. O tapos lalagyan ko lang siya, lalagay ko lang siya dito. Ayan. Medyo ano kasi, pag naalikabukan, pag hindi mo agad na nalilinisan, di ba? Hindi naman na, hindi naman kasi ako araw-araw naglilinis. Kaya ano, kaya naiipunan ng ano, ng alikabok, diba? Ayan. Hmm. Yan, ganyan. Ikot-ikutin mo lang yan para ano. Yan. O, diba? Tapos, lagyan ko ng tape yan para mag-secure yung kanyang ano, pagkapulupot. Ayan. Diba? Okay na? Tapos, lagay ko ulit yung tag niya, one hundred eighty-five. Pero pag sa ano, sa TikTok nyo to binili, mas makakamura pa kayo. Itong presyo na to, dito lang ito sa aking ano, pwesto. Just in case merong magpunta at maghanap ng product. Ayan. Diba? Hmm. Siguro naman pamilyar kayo sa mga Avon product, no? Baka ang iba nga sa inyo, Avon Lady rin. Kamusta naman sa mga Avon Lady dyan na ano, nag-YouTube din? Hmm, punasan natin ibabaw para malinis, diba? Hmm. Kumusta na ba ang inyong mga ka, ano, monetize na po ba sa YouTube? Na-monetize na po ba kayo? Hmm. Magkano po yung unang sweldo ninyo? Nagsweldo na po ba kayo sa YouTube? Hmm.
Nakasweldo na po ba kayo sa YouTube? Pwede niyo i-comment dyan kung ano, kung nagsweldo na ba kayo. Para naman makautang ako. <laughs> Uutangan ko kayo. <laughs> Paskil mo dyan ang iyong ano, sinahod sa YouTube para mautangan kita. <laughs> Yan. O, diba? Hmm, ganyan kami kasi sa ano, sa Avon. Ayan, bilang manager, meron kaming maintaining. May qualification kasi kami bilang manager. Kailangan ma-meet yung qualification na yun. So, kailangan may kasali dun sa qualification na yun yung meron kang personal sales. Ayan. Either maghanap ka ng customer, ayan, para ano. Ako kasi more on recruitment ako. Oo. Pwede kayong magpa-register sa Avon. Free lang yun. Magpa-register. Mga pang ano, pang sariling gamit, pwede nyo diyang ano, pwede nyong makuha. Hmm, diba? Tapos lagyan mo ng presyo. Hmm. Hmm. Ah, tapos mamaya isasalansan ko na yan. Hmm. Hmm, diba? Naririnig mo ba yung aking alaga? Tanggalin natin to sa gabal. <clears throat> So kung napapansin nyo, hindi ako naglalagay ng music. Mamaya ko siya lagyan ng music. Yan, di ba? Hmm. Last coat ulit. Ayan, di ba?
Hmm. Ang dami kong stock dito guys. So, marami din akong mga lotion, pabango, pantit bra. Ayan, kaya kung may kailangan kayo mga ganyan, bisitahin nyo po yung aking shop. TikTok shop ko po. Ansari-Sari Online. Eh. <laughs> Lalaglag siya. Okay. Sub, sub. Oh, laglag na naman. Hmm. This is the art of putting plastic on your product. <laughs> Hmm. Tapos twist mo, ganyan. Tapos ganyan. Lock mo sa likod. Hmm. Lagyan mo ng tape para i-secure. Hmm. Hmm, diba? Hmm. Twist.
Fold, secure. Hmm. Okay. Twist, fold, secure. Hmm. Hmm. Para malinis yung product. Diba? Pag may bumili, pilasin ko lang yung plastic. Ayan. So, ayan guys, I hope na-enjoy nyo po yung aking video for today. Until my next video, bye-bye!
Parsley. Kita nyo ba? Wait. Here's my final look. Ayan. Tapos,